Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya, ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, buksan mo ang aming pandinig upang aming marinig, ang aming isip upang aming maunawaan, at ang aming puso upang paglagakan ng iyong salita. Pamungahin mo sa amin ang pananampalataya na kalugod-lugod sa iyo. Salamat na ikaw ang gumagawa ng iyong makapangyarihang gawa sa mga sumasampalataya sa iyo. Mapangyayari mo ang lahat ng bagay sa amin na nananalig sa iyo. Amen.